Good day mga kapisda. Kung nakita nyo doon mga kapisda yung pispi na yan, nag-aalaga din sila dyan ng lapu-lapu. Kaso kanina pag tingin ko, merong lumulutang. Ayun oh. Kasi nung nakaraang linggo, nag-change net sila. Yung pispi nila ay tatlong kahon. So yung isa, inilipat nila sa kabilang kahon. Kaso after a few days, merong nagsipaglutangan. Yung mga lapu-lapu nila ay namamatay na pala. Nangangamoy na dito. Ayun oh, laki. Malalaki na yung lapu-lapu nila dyan. Ayon sa aking personal experience dito mga kapisda, pag ganitong mainit ang panahon, hindi ko talaga ginagalaw yung aking isda. Maliban lang kung kinakailangan talaga, ang ginagawa ko, umagang umaga pa lang, doon ko sinasizing yung isda ko, yung hindi pa mainit yung dagat pag ganitong tag-init. Pero kung hindi naman importante, hindi ko talaga ginagalaw yung aking isda. Kasi pag ganitong mainit ang panahon, ang balat ng lapu-lapu ay malambot. So galawin mo sila, madali silang magasgas. At once na nagasgas, yung katawan nila ay namumula. At pag once na pinasok ng bakterya, sila ay namamatay. Kasi yung katawan nila ay na-infeksyon. So yun ang pinagmumulan ng kanilang pagkamatay. Kaya ganyan ang nangyari sa lapu-lapu nila mga kapisda. Sa tagal ko na kasi nag-aalaga ng lapu-lapu, yun ang aking naobserbahan tuwing ako ay nagsasizing ng ganitong mainit ang panahon. Sa aking pag-obserbasyon, na pagtanto ko na hindi talaga advisable na mag-sizing ng isda pag ganitong mainit ang panahon. Lalong-lalo na yung kanilang ginagamit ay yung sikpaw na lambat. So kung nakikita nyo mga kapisda, ganitong klase yung ginagamit na pansikpaw, gawa sa lambat. Yung Mga pinagbuhulan nito mga kapisda ay matalas. Kaya pag ganitong mainit ang panahon, malambot yung balat ng lapu-lapu. So pag ganito yung ginamit mo, nagagasgas at namumula. Kaya yun ang sinisimula ng pasukin ng bakterya ng katawan ng isda at pinagmumula ng kanilang pagkamatay. Okay lang gumamit ng ganitong klase, yung lambat ay pamo. Kasi yung pamo ay malambot. Kaya hindi nagagasgas yung isda. Pero kung ganitong parang plastic, kung anong klaseng materialis itong ganitong klaseng lambat. Magaspang, magaspang kasi ito. Hindi katulad ng pamo na malambot. So yung pamo, safe gamitin yon. Hindi katulad nito. Kaya yung ginagamit ko dito mga kapisda, dahil sanay ako sa pagbibenta ng lapu-lapu na buhay, kasi binibenta ko ng live, yung ginagamit ko talaga ay tray. Pero kahit na nga tray, meron pa rin mortality sa tuwing ako nagsasizing ng aking isda. Hindi talaga naiwasan. Pero hindi ganyan karami nung sa kanila. Dami na nang namatay sa kanila. So lalapitan natin mga kapisda. Titingnan natin kung ilang piraso yung namatay doon sa mga isda nila. Papatayin ko muna yung aking cellphone dahil pupunta ko sa aking bangka. Baka mahulog. Ayan mga kapisda, dumating yung bantay. Nakita yung isda nilang maraming patay. Ayan mga kapisda, kung nakikita nyo yung alaga nilang lapu-lapu dito sa kabilang fish pen. Ayan, oh, ang daming patay oh. Kasi nung nakaraang araw, nag-sizing sila at saka nag-change net din sila. Ang problema kay mainit ang panahon, kaya ganyan yung nangyari. Kasi pag ganitong mainit ang panahon, pag nagagasgas yung isda ay mahirap gumaling yung kanilang mga sugat dahil nga sa mainit ang dagat. Pag ganito kasing mainit ang dagat, yung mga alaga kong lapu-lapu ay hindi ko pinapakialaman, hinahayaan ko lang sila. Pag panahon na ng tag-ulan, tsaka ako nag-sizing ng aking mga alagang lapu-lapu. Ayan, dami oh. Ayun pa. Lalaki na mga kapisda. Meron na tigkalahating kilo. Meron na rin mga halos 1 kilo.
Doon pa, iba. Wala yata doon sa kabilang lambat. Ito lang yata may patay. Ito lang kasi yung kanilang sinaising at saka change net. Naisip kong mag-vlog para maibahagi ko yung aking personal experience dito pag ganitong panahon na mainit. Kasi doon sa mga gustong mag fish cage, at least kung mapanood man nila yung aking ginawang video, ay magiging aware na sila kung paano i-handle yung kanilang lapu-lapo. Lalong-lalo na pag ganitong mainit ang panahon. Kasi ganoon naman talaga ang purpose kaya tayo nagba-vlog para maibahagi natin yung ating personal experience sa mga bagong gustong pumasok sa ganitong hanap buhay, yung pag-aalaga ng lapu-lapu o kaya ay bangus. Kasi nga sabi nila, experience is the best teacher. So parang ganon mga kapisda. Yung aking experience ay gusto kong ibahagi doon sa iba na gustong pumasok sa ganitong pamumuhay para maging aware na sila at alam nila kung kailan i-handle ng maayos yung kanilang lapu-lapo, lalong-lalo na sa ganitong panahon na mainit. So yun lang mga kapisda, sana huwag kayong magsawang manood ng aming mga ina-upload na video. At huwag niyo rin kalimutang mag-like, comments at mag-subscribe sa aming channel.